Meron kang bagong negosyo ngayon. So ang tanong mga boss, kailangan mo na bang mag-register? So kung isa kang computer store owner or computer technician, tapos meron kang sinimulan na bagong negosyo ngayon, malamang sa malamang, nag-iisip ka ngayon kung kailangan mo na bang mag-register ng negosyo mo. Tapusin niyo po yung video na to dahil isi-share ko po sa inyo yung mga karanasan ko po. At after nito mga boss, meron ka ng sagot kung kailangan mo na bang mag-register ng computer business mo ngayon. So sa mga hindi pa pala nakakakilala sa akin mga boss, ako nga pala si Rogy Silvido. Isa po akong computer store owner at meron na po tayong sampung taong experience sa pagninegosyo at dito sa computer business namin, which is Blue Arm Computers. We are in the market na for almost six years. Ma-share ko lang sa inyo mga boss, no, na dati, siguro mga way back twenty nineteen, ayan, yung business namin ngayon, nagsimula po yan, home base lang talaga. So, actually, yung business namin dati is nasa t-shirt printing industry. Ayan, so shout out no sa mga kaibigan natin dyan sa printing industry. Ayan, so dyan po ako galing. Kaso, during pandemic time, medyo humina yung industry natin. So, napag-isip ko dati na ano kaya yung magiging side hustle ko. So, sakto mga boss dahil meron po ako mga kaibigan na nagpapa-home service sa akin, no, dito sa computer industry. Merong nagpapa-reformat, merong nagpapa-build. Uh, during that time kasi in demand yung mga computer eh. Maraming nag-orders, tapos maraming nagpapa-build. Ayan, so it started talaga as a hobby lang. It started na side hustle lang talaga. Kaya dun siya nagsimula yung business namin. And uh, fast forward mga boss, nagpa-register lang kami. Siguro more than one year na kaming operating. Nagpa-register kami dahil meron na kaming mga customers na government, meron na kaming customers na mga company. Ayan, so yun yung turning point ko bakit kami nag, nagpa-register. Balik dun sa topic natin mga boss, kung kailangan mo na bang magpa-register dyan sa computer-related na business mo. Direktang sagot mga boss ay hindi mo kailangan na magpa-register dyan. Kung bago pa lang yung business mo ngayon, hindi mo talaga kailangan na magpa-register dyan. Since nasa testing stage ka pa lang, so kailangan mo lang muna na magbenta ng magbenta. So mag-start ka lang muna sa online and then magbenta ka lang ng magbenta. Ayan, until such time no na ikaw na mismo magsasabi sa sarili mo na Siguro, it's time for me to level up my game and then kailangan ko nang mag-register. Again, hindi mo kailangan na mag-register kasi hindi naman talaga siya requirement. Magiging requirement yung pagpaparegister ng company if gusto mo nang mag-level up sa business mo. So case in point, tatanggap ka ng mga government clients, company clients, or baka gusto mo ng terms kay supplier mo. If kailangan mo na ng terms sa, sa suppliers mo, magre-require sila ngayon ng mga permits, ng mga legal papers, B I R, D T I, business permits. So that's the time na mag magpaparegister ka na talaga ng business mo. Ayun, so punto ko lang mga boss, no, hindi mo talaga kailangan na magpa-register sa ngayon, sa umpisa pa, dahil nagtitesting ka pa lang naman. So, sinishare ko po ito sa inyo ngayon mga boss dahil isa sa pinaniniwalaan ko mga boss, no, na lahat ng businesses talaga ay dapat na magpa-register talaga yan. Pero ikaw nagsisimula pa lang ngayon, hindi siya obligado na magpa-register ka. So, gapangin mo lang yan, hanap ka ng maraming customers, and then time will come, no, na kukulitin ka na ng B I R or kukulitin ka na ng barangay nyo. That's the time na magpa-register ka na. Pero sa ngayon mga boss, basta magbenta ka lang ng magbenta, kumita ka lang ng kumita, palakasin mo yung image mo, palakasin mo yung brand mo, and then saka na lang yung registration. Ang problema kasi dito mga boss, kapag nagpa-register ka, inuna mo yung registration ng business mo, hindi ka pa nga sure kung kikita yan. Diba? Ang mahal kaya magpa-corporation mga boss. Siguro gagastos ka ng more or less mga eighty to one hundred K kung magpaparegister ka ng isang korporasyon. What if hindi gagana yung business na gusto mo? Another gastos din yan dahil kapag meron kang ipa-close na business, merong bayad yan. So kaya hindi siya advisable talaga na magpa-register ka agad-agad. I-testing mo lang muna and then masasabi mo yan kapag marami ka ng customer. Kung gusto mo nang i-level up yung, yung game mo, edi magpa-register ka. Pero for now, hindi siya kailangan. Ako no, isa din sa pinaniniwalaan ko mga boss na kahit na wala pa tayong legal papers, basta mag-umpisa ka lang. Ngayon na. Ayos! Ayun. So, sana meron kayong natutunan sa video natin today. And invite ko pala kayo no, sa mga computer store owner dyan or sa mga computer technician, no, kung gusto kayo ng isang grupo na tayo-tayo lang, madali tayo magkaintindihan dahil pareho tayo ng language lahat. So, meron po akong grupo, isi-share ko na lang po dito sa baba yung group link. Ayan, join kayo dyan and then mag-usap tayo. And then, possible, no, baka soon uh, magmi-meet up tayo or meron tayong mga regular meetings. Ayun lang mga boss, and always remember mga boss to always work smarter, not just harder. Takits mga boss! Bye-bye!